Hello kapams! Good morning sa inyong lahat. Ngayon po ay papunta tayo sa Lapu-Lapu City. So ngayon po ay nasa C C L E X na tayo. So ito po yung C C L E X po natin mga kapams. Medyo pababa na tayo mga kapams. <clears throat> Sa mahabang bridge papuntang Lapu-Lapu City.
Hello, Mom. I'm the beach. I'm beach.
Ayan mga kapams. Maliligo tayo ng beach dahil sa ano, si Sisyan may ano po, may sipon siya.
Papa, Wapa Beach.
So kailangan ko siyang dalhin sa <laughs> beach or sa, sa dagat para makaligo naman. Ngayon kasi yung mga ano namin dito sa Cebu, pagka medyo may nararamdaman kang sipon-sipon or man tawag dito, sipon, ubo, ganyan, dagat lang yung katapat niyan. Dito sa Cebu, ganyan yung ano namin. So ngayon, napili namin pupuntahan is Lapu-Lapu City. Ano pa tayo doon, hindi pa namin alam yung dagat na pupuntahan namin doon. Marami naman beach resort doon. Ah,
Another beach to.
malapit lang din sa Talisay ito kasi
And Mommy and Daddy and Lola and Enzo.
ano lang kami, ah, sa S R P tapos
It's Abby.
Sige.
C C L E X na agad.
Kids beach.
Ayun, tapos Cordova na agad.
Ano dito?
Cordova.
Andito.
Mm.
Enzo,
Yan, and beach.
Mm.
Andito beach.
Walang, walang dagat eh. Unas.
Ayun, ang gulo ni Enzo. Excited na mag-beach.
Unas. Manginhas yan.
Medyo mainit nga kapams.
Yay!
Ah, late na kami nagising eh. Pero nahatid pa natin yung ah, pamangkin ko. Naghatid din kami sa school, sa Don Bosco.
Dapat alas singko na.
Eh, kas ayun, ayun mga kapams. Ito pala yung clip natin dito sa C C L E X.
Moving ka.
Ayan mga kapams, dito meron din tayo mga cash, cash R F I D. So, dito tayo sa cash. Cash lang ako eh. Nalito si kuya. <laughs> Ayan, meron parang ano sa ano din sa Manila, sa N L E X at S L E X. Dito naman C C L E X. Merong cash, may R F I D. So yung R F I D natin is hindi pwede. <laughs> So magbayad tayo. Tignan natin kung magkano mga kapaps.
Nine, nine.
ninety lang kapams. Mura na rin sa Manila eh sixty-one, tapos paglagpas mo ng konti meron na naman. Pag tumungtong ka sa ibang province. Dito ninety lang kapams. Ayan. Galing ka ng Cebu, tapos pupunta ka ng Lapu-Lapu, Cordova, Mactan. Yan yung mga pupuntahan natin. Isla rin po kasi yan sila. Kung tutuusin, kung walang tulay, kailangan mo mag-barge. Ganun yung dati sa natatandaan ko mga kapaps. Nung bata pa ako. Pag pupunta kami ng Lapu-Lapu, kailangan namin mag-barge. Ngayon is develop na. Meron na tayong mga bridge or mga expressway.
Awin Enzo Balis. Awin. Awin.
So yan kapams, bayad tayo muna.
Awin.
ninety pesos lang kapams.
Bayad. Bayati tayo. Go.
Ayan.
Go, go.
Go go. And so,
There's a bending.
ayan mga kapams. Ito yung tsura ng C C L E X. Ah, daming pagkakahawig.
Dito. Oh.
Kahawig siya ng Calax, kahawig siya ng...
Dito. Mami, Daddy.
Yung Calax naman sa Laguna naman yan, kapams.
Dito.
Pero mas maganda talaga dito, C C L E X. Kasi dagat yung tinatawiran mo eh.
Ayan, yes.
Um, malapit na rin maging ala Manila itong ano, Cebu. Meron na rin kami ditong tinatayong mga ibang expressway sa ibang probinsya. Ah, di namin kumuha ng R F I D kapams kasi bihira lang ngayon pumunta dito sa Lapu-Lapu City. Ah, tayong business dito kaya hindi na, tas, hindi na siguro para kumuha ng R F I D. May cash naman. Hindi kagaya sa Manila na kailangan talaga na may R F I D. Kasi ano na doon, cashless, cashless na yung sistema doon. Open Mercado. Asan tayo ma?
Marigondon mo ka ta.
Kaliwa, no? Lapu-lapu, asan mo Lapu-Lapu ma?
Dito.
Left no, left.
Oo, nya kari marpa Marigondon man na distrita na ngadto tingali oh.
Street na to?
Mm.
Street nga, oh, street.
Marigondon. Tan-awa ang iyong kuan.
Oo nga, oo nga, oo nga. Kala ko wala yung ano, Google ko eh. Street tayo. Banban Beach.
Gabi naman na siya.
Ha?
Gabi.
Yan.
Yes.
Meron na no ditong isang expressway, oh, parang diversion road. Yan. Yung pala kapams, yung C C L E X, ah, pwede rin din yung ano ah, motor ha.
Ano ba na
Pwede one two five C C, one twenty-five C C. So susunod natin pagbablog, try natin dumaan doon, nakamotor naman. Ganon din ang bayad mga kapam, ninety lang din. So kung merong yan mga taga Talisay, Naga, yung mga South Road, o mga taga South na probinsya, kung pumunta ng Lapu-Lapu or Mactan, uh, ayun, mas mabilis na. Hindi na yung kagaya dati na sasakay ka pa ng barge. Pero dalawa ang way papunta rito sa Lapu-Lapu mga kapaps. Meron din bridge dun sa Mandang Mandaue City. Kaso medyo malayo na sa Talisay yun, kaya dito na kami dumaan sa C C L E X. Ito diversion road na to kapaps. Marigondon tayo, Marigondon tayo maliligo. Yan mga kapams, nandito na kami sa may Banyo Beach. Banyo Beach Resort. Ito lang, simple, simple lang siya pero hindi naman siya crowded ngayon dahil ngayon po ay Tuesday, so hindi siya ano, week, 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 ah, weekdays, weekdays. Yan, kapams. Dito na tayo sa may Banyo Resort. Yan. Magbayad lang tayo ng three hundred. Entrance lang natin, isang daan. Uh, kasama namin si Mama. Tapos si Enzo, free lang si Enzo. Ito, hindi siya crowded ngayon dahil week weekdays. Ayan. Wala masyadong tao. Ano ba to?
Hmm.
Ano ba to din?
Buwang. Ito.
Enzo, ano ginagawa mo, nak? Ha? What's that? Water. Nalagyan mo ng ano. Ano ba yan? Ha? Anong play mo, nak?
Water.
Mm. Water. Gawa ka ng wheel. Mm-mm.
I just get up. I just get up.
What?
Get up.
<laughs> What's that? Ayun mga kapam, si Enzo nag-i-enjoy na siya, maglaro-laro lang. Ah, ayan. Ito lang yung shoreline niyan, kapams. Ayan. Yeah, white beach din siya. Dito yan sa Danyo Beach Resort. Banyo Beach Resort pala. Hindi siya naman kagandahan pero okay lang kasi yung ano lang naman ma makapag-beach si Enzo. Hindi ito yung expected ko na ano, beach dito sa Cebu. May mas maganda pa dito. Ayan, Pams. May sipon kasi si Enzo kaya kailangan na mag-beach. Dito pala, bayad kami one hundred per head. So tatlo kami, sama ng nanay ko. Si Mama. Si Mama Pax. three hundred. Okay na rin. Pero sa ibang beach resort siguro wala nang bayad ano. Ito kasi private eh mga Pams. Yan. Si Missus Pax nakapag lublob na rin siya. Ako lublob ng konti, hindi na ako naligo. Kasi ang ano talaga namin si Enzo lang mga pag beach siya para mawala yung sipon. Okay, let's go. Hi Pams. Hi ka muna, hi. Hi muna.
Hi.
Dito, dito sa camera.
Hi. Hello, Mom.
Yeah. Oops. Nandaan.
Tato ko.
Ag agtakog ka na takon nga kastawin gamin ko na ano. Madi ka mga pa. Ima nagwa ka na. Di ka nagarutag sa katon. Sabi ko na na.
Hey, hi ka ulit. O, dyan na lang oh. Diyan may water dyan. Bihis ka dyan.
Wash ko yung ano mo.
Wash ka lang.
Dito lang, dito. Dito, hindi dyan. Dito, oh.
Diyan.
Gabi. Ako na mamaya.
Enzo na.
Tama na, tama na. Tingnan tayo.
Dito?
Mm, dyan lang. Tapos tomorrow ulit ha.
Ulit, tulog tayo dito?
Mm. Mm. Ay, yung sipon mo.
How?
May sipon ka pa rin?
Dito, dito. Wala.
Sige nga, singa mo nga. Singa. Yan. Yan. Ayan mga kapams. Yan yung tinatanggal natin, sipon ni Enzo. Siguro bukas ulit, dagat ulit kami. Pero sa ibang lugar naman.